Kritikal an kamugtakan kan sarong lalaki makalihis na saksakon kan saiyang kabarangay sa Barangay Salvacion, Tigaon, Camarines Norte, alas 6 nin banggi kaining Sabado, Oktubre 12. Pigbisto ang biktima na si alias Juan, 28 anyos, may agom, laborer, mantang pigbisto man ang suspek na si alias Joaquin, 49 anyos, security guard. Basado sa imbestigasyon, sinugod kan biktima ang suspek sa harong kaini para sudyaon makalihis na sahutan subot kan suspek an biktima na nanrata kan saindang kudal, alagad dai pa man nakakalaog sa natad sinabat na ini nin kutsilyo kan suspek asin sinaksak dangan marikas na duminulag.
Kakausapin or kukonfrontahin itong suspect ng biktima. Kaya lang po ay ito nga, papasok pa lang po siya sa bakuran ng suspect ay sinaksak na po siya ng suspect.
Pigbubulong pa sa ngunyan an biktima huli sa sarong saksak sa toong takyag kaini. Nakatalaan man siyang operahan mantang padagos man na pighahanap an suspek.
Iwasan po natin yung pagsugod po para din po maiwasan po itong mga ganito pong pangyayari ng insidente. Or pwede rin po makipag-ugnayan po sa amin para matulungan po namin kung ano po ang mga dapat po nilang gawin para po maiwasan na po itong mga ganitong pangyayari.
Mientras tanto, pighahalat pa kan otoridad na magsunad nin pormal na reklamo kontra sa suspek an biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.